Ipinagmamalaki ng Municipal Tourism Officer ng Bayan ng Cuyapo ang pinakabagong atraksyon na bubuhay sa turismo ng kanilang bayan. Nagbigay ng panibagong excitement sa mga mamamayan ng bayan ng Cuyapo ang pagkakaroon ng zipline sa Mount Bulaylay na nasa barangay Maycaban ng naturang bayan na inaasahang darayuhin ng mga turista. Ayon kay Municipal Tourism Officer Eric Dalio, bundok lamang ang resources na maaaring mai-develop upang maging tourist attraction sa kanilang bayan, kaya naisipan nilang maglagay ng zipline na makatutulong upang makilala ang kanilang lugar.
Ang Nueva Ecija, wala naman tayo i-offer bukod na kagaya ng ibang tourist attraction na wala naman tayong dagat. So I, I, I think yung si yung mayor namin, si Mayor Corpus, siguro think of i-maximize ko ano yung meron kami. And one of this is yung meron kami tatlong bundok. And maganda yung position kasi ng bundok namin, makakasunod siya na pwedeng, uh, yun nga, na magandang lagyan ng zipline. So ito yung isang project na I think i- i- magbibigay sa amin ng isang magandang tourist attraction para mabisita naman ng ating kababayan.
Kamakailan ay pinasinayaan na ang zipline kasabay ng test run ng mga equipment at personnel kung saan ang grupo ng mga nanalong Binibini at Ginoong Cuyapo, mga kawani ng lokal na pamahalaan, ilang mamamayan ng naturang lugar at kapulisan ang nauna ng sumubok sa pagsakay dito. Hindi naitago ng first-timer na si Binibining Cuyapo Tourism two thousand sixteen, Paula Frayna, ang kasiyahan sa pagsakay sa zipline dahil hindi anya nito akalain na sa sariling bayan mararanasan ang kakaibang adventure na hatid ng zipline.
Masaya po kasi um, first time ko lang mag-zipline ng ganito kahaba and di, di ko ma maakalain na dito ko pa matatagpuan sa Cuyapo in my hometown. Tapos po ang saya kasi may mga kumakayo kawakaway dun sa baba.
Sa pangalawang pagkakataon ay muli namang nadama ni Binibining Cuyapo first runner-up Justin Gilson ang magkahalong kaba at excitement sa pagsakay sa zipline at anya, bawat pagsakay dito ay panibago at kakaibang karanasan pa rin para sa kanya.
At first I was very scared, but as soon as the zip line started, I saw the beautiful view that we have here, and it was very relaxing. I would definitely re- recommend it to anyone who would want to try. Definitely try it. It's a new experience, and I think you'll have fun.
Kabilang din sa mga sumubok sa zipline ay ang limang taong gulang na si Alexia Carrasco kasama ang kanyang pulis na tiyahin na hindi kakikitaan ng anumang takot o pangamba sa pagsakay dito.
Hindi ka ba natakot sumakay ng ano, ng zipline?
Opo.
Ano, anong pakiramdam?
Okay lang po.
Mararating ang ituktok ng Mount Bulaylay ng labing lima hanggang dalawampung minuto mula sa town proper sa kaya motorsiklo o tricycle. Aabot sa mahigit kalahating kilometro ang haba ng zipline at may taas sa seventy hanggang eighty meters mula sa kalsadang daraanan paakyat ng naturang bundok. Bagaman hindi pa fully developed ang lugar at marami pang dapat isaayos, ay maaari nang buksan sa publiko ang zipline anumang araw upang ma-enjoy ang adventure sa pagsakay dito. Hinikayat naman kapwa ni na Fry At Tourism Officer Dalio ang mga adventurers sa loob at labas ng lalawigan na tunguhin ang bayan ng Cuyapo upang maranasan ang kakaibang excitement dulot ng pagsakay sa zipline.
Experience a new thrill in Nueva Ecija. We are offering uh, new adventure, zipline, uh, tapos uh, enjoy nature, mount, ma- mountain climbing, trek tayo dito, hiking, and then tapos see the nature.
Gusto ko lang sabihin sa iba dyan na gustong mag-try ng zipline na hindi nyo na kailangan lumayo, hindi nyo na kailangan magpunta sa malalayong lugar, kundi dito lamang sa Nueva Ecija. Cuyapo, meron na po tayong um, mahabang zipline na napakasaya at napaka-exciting uh, sakyan.
Unang sigaw.